Hey guys, welcome to my vlog. Today guys, ay bibili kami ng pagkain ng pusa, pagkain ng ibon, at saka pampers ng amo ko at iba pa. Tara, samahan mo kami guys. Kung saan kami makarating. Ang dami, ang dami kami puntahan for today kasi bibili, may kailangan kami. Wala nang stock yung ang pampers ng amo ko, wala nang pampers ng amo ko, wala na rin pagkain ng pusa. Sige guys, balikan ko kayo mamaya guys. Sa Pinas, ang dami ding naluloka doon. Ano yun? Ano yun yung napalukaan sa ano?
Mm, scatter, yung scatter.
Scatter. Ah, ayan.
Alam mo yan, pinakalolokohan nila ngayon.
Ang
Parang ibabawal na yata yan.
ngayon, ang scatter. Kasi marami din naluloko dyan eh.
Ay, oo.
Yung kapatid ni Vasco, naku. Na, yung babae na eh. Nag-ano yung pinapadala ng pera para sa mga anak niya. Scatter doon na scatter.
Mm.
<laughs>
Ah,
Ang hilig na maglakad sa ngaling tapat, uy.
ay, grabe. Init niyan.
So, ang mga ano kasi, trabahante yan sila, ano?
Mm.
Kawawa kaya si... Ah, nag-iingaw siya. <laughs> Ano nga tong mall na yutuan?
Ah, ano ba yun? Nalimutan ko. Ah,
Mall, ano? Iba yung mall Ara ah, Arabi Mall o mall Ar, ano? Arabia?
yun yun, Mall of Arabia.
Iba yon?
Iba yun.
Ah.
Nalimutan ko na nga ang ano niya. <laughs>
<laughs> Sana do, kay doktor to, ano, building na to kung binili ni doktor to. <laughs>
Tinignan niya yan, kaya lang hindi, hindi niya nagustuhan kasi nga walang parking.
Hindi niya gusto. Ang hirap talaga pag wala ding parking, ano.
Wala, eh, empleyado pa lang, ubos ng ano, eh, paano yung pasyente?
<laughs> Emergency, eh. Alam naman na hulihin ka pa ng pulis.
Hindi, emergency, sa emergency meron, pero yung mga dadalo o mga pasyente ng
Uh, oh, doon sa malayo ka magparking.
magpapa-check up, yun ang problema.
Mm, sa malayo ka talaga makaparking. Dito naman kami, bibili ng pampers. Saan tayo dati bumili dito, no?
Yun eh, yung may wheelchair ba ito? Yan yata. O yung itong
Oh, dito. Bili tayo ng pampers ng ating boss. Ayan, guys.
Is thirty piece. Thirty piece seventy riyal. Huh? ما في خمسة وستين.
Ah, thirty piece.
أيوة.
One carton, how much?
Four piece.
Yeah. Two six.
Two hundred sixty.
No, ba, no.
No discount.
<laughs>
Last price. <laughs> هذا last price. Good price. Last price.
Okay.
Okay. Two sixty.
Ito sa mga pampers. You must you have discount because I always buy here, no? How much this, Athena?
Dina.
Expensive?
Dina expensive. Huh? Gadi.
Because this my madam before her using.
This size.
Yeah, they like that, Tina.
This size large size, huh?
Yeah.
هذا two twenty, one twenty riyal هذا one piece. forty, sixty piece هذا بس غالي سعر هذا مرة.
Oh, yeah.
One دقيقة مستوى دقيقة.
Yeah. Ayan, dito. Oh. Pangkamay ito.
حاجة كده بقى تفوق الخيال. عارف يعني ايه تفوق الخيال؟ لا لا، أكبر من إيه؟
Guys, sa pampers, bilihan ng aking amo.
أكبر من كده بكتير. أنا بس مش عايز أقول أرقام بيني وبينك برضه عشان ما لا عشان ما ابقاش بقى إيه بقى بقول اسرارهم عندهم، لأن هو فتح لي system المدير وبتاع، بس عجوزات.
Kasi yung mga amo kasi nagpa-pampers na kasi yan siya. Ang sarap maumupo ng wheelchair. <laughs> Wheelchair ako. <laughs> Dito ako naghintay kami ng ano kasi bumili kami ng pampers ng amo ko. Hinihintay. Ay, nakaupo ko sa wheelchair. Ang dami yung wheelchair dito. Dito kami bumibili ng pampers ng amo ko. Dito. Daming wheelchair. Ayan. Pampers. Tapos pagka mamaya na naman, punta kami ng bili ng pagkain ng pusa. Yan lang. <clears throat>
Piece thirty piece twenty two piece.
Two case, thirty pieces.
Okay.
Bili nandito na yung aming pampers. Ay, nila. Natum natumba.
Okay.
Yeah, two pads.
Two gloves.
Ah. Kalas gloves, no, we have already there.
Signing reading.
Discount, huh?
Discount, sir.
Every every month we come here.
Three hundred ten.
Remove tin.
Removing uh, the last price.
Okay.
The last price, uh, the good price.
<laughs>
Shop uh, the visiting uh, the good price.
Ah, wala.
والله ما في غالي هذا ايش فايدة؟
Ah.
You are YouTuber?
Yeah.
YouTuber?
Yeah. Traffic ang Jeddah.